Kamusta mga ka-people? Muli kayo nagbabalik sa aking munting channel. Ngayon ay mag-unboxing tayo ng school supplies na bigay ng aming pinakamamahal na Mayora. Ayan na nga ang master ninyo, masaya na naman dahil merong bagong school supplies. Kaso hindi lang halata na masaya. <laughs> Bali, ang nilalaman pala ng school supplies namin, limang pencil, lima na ballpen, tapos yung intermediate pad din lima. Tapos yung notebook namin, ele, ili, eleven, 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 <laughs> eleven pieces. Ayan, binibilang ko kung eleven talaga. Yung intermediate pad namin, el, el, eh, ewan ko kung ilang buwan niya magtatagal sa akin kasi gamit na gamit ko talaga yung intermediate pad namin. Ayun. Maraming salamat, Mayora Abby, sa aming school supplies. We love you.